Lagagi! May falcon. Sa'yo na, rumonda na sila. Ayan. Sino sila? Yun. Tatlo na lang, isa nawawala. So ayun guys, oh. Ang ganda ng panahon ngayon guys, kung makikita nyo, napakaliwalas ng langit. Yan. So perfect talaga na para magparonda tayo at magpaikot tayo ng mga ano natin. Lagagi! May falcon! May falcon guys! May falcon! Gagi! May falcon guys! Makikita nyo ba yan oh? Falcon yan guys ang umiikot oh. Inatake niya na kanina yung mga ibon natin. Gagi! Yan guys oh. Umiikot oh. Timing naman tong falcon na to na nagpaparonda tayo. So inaabangan niya lang yung mga ibon natin. Ayun, ang laki oh. Kita nyo guys yan oh. Umiikot lang din siya dito guys, umuronda. So kanina, na, di ko lang masyado na videoan guys na dinakma niya na yung ano. Buti hindi niya naabutan. At buti hindi niya nahuli yung mga warriors natin na pinaparonda. Ayun, ang laki oh. Nagpapaikot dito oh. Lagi na yan guys, simula nang madalas na ako nagpaparonda, meron nang umiikot dito na falcon. Ayun oh. So yung mga ibon tuloy natin, nawala na. Hindi ko na alam kung saan na umiikot guys. Yung taas nyo. Ayun siya guys oh. Yung mga warriors natin guys na pinapaikot, so nawala na, hindi na sila nagro-ronda dito banda sa area natin kasi nga, ayun nga, inatake sila ng falcon guys kung nakita nyo kanina. So napakalaki ng falcon na umatake sa kanila, buti hindi sila nadakma yung apat. So dinakma na sila kanina eh. Hindi ko lang nakuha na ng video guys. So ayun, kaya hinahanap ko ngayon kung saan umiikot yung mga warriors natin. Kasi nandito pa rin yung falcon guys, so nandito lang sa taas. Di ko lang masyado maano kasi nakakasilaw. Nandito pa rin yung falcon, nagpa, nagpipinaikot-ikot pa rin. So kanina bago magparonda guys, wala pa, hindi ko pa nakikita yung falcon dito. Hindi nang umiikot na yung mga warriors natin, siguro nakita niya. Inaabangan niya lang na mag, mag, magparonda tayo, magpaikot tayo ng alaga. Ayun, so lumabas, doon banda. Doon banda guys. Tapos sinunggaban niya na yung mga warriors natin, buti na lang hindi niya nahuli agad. Yan. Saan na yun?
Wala na. Nawala na yung falcon guys. Hindi ko nakita, hindi ko na nakita kung saan nag-inikot. So tuloy yung mga warriors natin, wala, nagpulasan. Hindi na natin alam kung nasaan na napunta. So ayun guys, so update ko kayo mamaya kung ano na nangyari at uh, kung bumalik na yung mga warriors natin. Kasi nawala eh, nagpulasan sila guys eh. You know, hindi ko pa rin nakikita dito, wala pa. Walang umiikot dito sa ating banda na ano, na mga warriors natin.